Ikaw muna.
Kaya ko yan. Ah, nakakuha ako ng piraso ng popcorn. Sayang, tumigil kang tumawa. Tingnan mo kung ano ang meron ka.
Meron akong maliit na balde. Hindi masama. Mukhang masarap. Ikaw na lang, Vivian. Ang daming popcorn. May maliit na bundok dito. Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Huwag kang titig ng titig sa pagkain ko. Kainin mo yung sayo.
Natatakot ako matapos ko ito ng mabilis. Pero hindi yung pipigil sa akin na i-enjoy ang sandali. Yan ang nagpapahalaga sa buhay.
Maligayang pagbabalik.
Ano ang ginagawa mo dito?
Peter, tinuturo ko sa'yo kung ano ang magandang asal. Alam kong hindi mo ito masyadong kabisado. Kaya manood ka at matuto. Kakailanganin ko ng tinidor at kutsilyo. Magaling. Sa tulong nila, maingat kong mapuputol ang popcorn sa ilang piraso.
Ah, napakasarap ng lasa.
Pwede bang bilisan mo?
Tapos na, ayoko na. Hindi mo dapat akong minadali ng ganyan.
Pasensya.
Saan napunta ang mga magagandang asal mo? Hindi ako katulad mo. Hindi ko kailangan ang lahat ng iyan. Kakainin ko na lang ang aking masarap na popcorn. Napaka-crisp nito. Talagang masasabi natin kung gaano kasariwa itong ginawa.
Oh.
Kulang na lang ay magandang pelikula. Naubos ko na ba yun ng kabilis? Hindi ko nga alam ito.
Isa na lang ang natitira.
Hindi ko pwedeng palampasin.
Panahon na para tapusin.
Hindi ko napigilan. Ang lapit nito sa akin.
Ito ang pagkakataon ko.
Peter, patas lang yon. Akin ang popcorn na yon.
Para na, Vivian. Ikaw naman.
Ang sarap!
Ang daliri ko.
Napakaswerte ko. Parang natupad ang isang pangarap.
Ngayon ay pula na ito.
Nag-e-enjoy sa mga puwersa. Kung hindi,
Mainit.
Hindi ah.
gagawa ako ng popcorn. Ibalik natin ito at palapitin tayo.
Posible ito.
Iwan mo na, Mary. Handa na ako. Nagsimula na ang proseso. Lahat ay gumagana. Malapit na nating makuha ang lahat ng popcorn para sa atin. Mga bato ito. Gustong-gusto kong makisali sa masasamang plano.
Hindi ko maintindihan. Nasaan ang popcorn ko? Alam mo, maaari ko siyang linisin agad. Ninakaw mo ang popcorn ko.
Sinasakit mo ang ulo ko sa lahat ng sigaw mo. Kunin mo ang popcorn mo.
Hintay. Gusto naman si Belair. Ngayon, walang makikialam sa atin.
Simulan
Na natin.
Masarap. Sulit ang pagod.
Ngayon, handa na akong iangat ang aking binti muna. Wow! Isang pangkugon.
Hindi na ako
Makapaghintay. Ayaw ko nang maghintay. Gusto kong kainin ito dito. Ngayon na, ilang piraso ng sabay-sabay. Ayos lang sa akin yan. Wow, kamangha-mangha.
Ano? Huwag muna, Vivian. Una, kailangan nating lahat tumingin. Wow.
Tiyak na tatanggalin ko ito. Maraming chewing gum dito. Isang buong matamis na pader nito. Kaya kong hawakan niya ng madali. Pero hindi ko ito maibukas. Pasensya na. Nakalimutan kong hindi na-check ni Peter ang bahagi niya. Pero nagawa ko ito ng maayos.
Ngayon, tingnan natin kung ano ang meron ako.
Paano nagkasya lahat ito sa ilalim ng takip? Hindi ko maipaniwala.
Ang galing nito. Wala akong masabi.
Kahit saang anggulo mo tingnan, ang ganda talaga.
Kailangan sa nating tanggalin ang lahat ng labis sa lalong madaling panahon. Tatanggalin ko lang ang mga balot. Madali lang yon.
Nami-miss ko na talagang nangumunguya.
Hindi ko ibabahagi sa kahit sino.
Reedy? Galit ako sa'yo? At hintayin mo akong nguyain ang bubble gum ko? Tamang-tama lang. Wow! Hindi ako nagmamadali. Susubukan kong magpabula ng malaking bula. Iniisip ko kung ano ang mangyayari.
Sa tanong sa hindi ito gumagana ng maayos.
May problema sa gum na ito. Hindi ito gumagana ng maayos. Iisipin ko kung ano ang magagawa ko. Kailangan ko ng bomba. Tingnan mo, ganyan ang gusto ko. Gumagana ang plano ko. Kay gandang lobo, ilalagay ko ito sa stick at gagawing laruan.
Ang ganda talaga. Magaling na trabaho.
Gusto ko ang lobo ni Vivian, pero siguradong ayaw niyang ibigay ito sa akin. Kailangan kong maging malikhain. Nasa tamang pag-asinta ito. Hindi, ano? Pumutok! Sorry, Vivian. Gusto ko lang mag-enjoy. Bastos! Mas mabuti pang kainin mo ang iyong gum. Gagawin ko yan ngayon. Ang sarap. Hindi ko mapigilan. Akin na ang turn magpabubble. Ito ay simula pa lang. Kailangan ko munang mag-init. Tingnan mo, Vivian. Paano niya nagagawa yon? Ako naman ang papasok. Mary, hindi ko nakalimutan ang ginawa mo. Anong nangyari? Hindi ko makita ang kahit ano. Bakit natatakpan ng gum ang mukha ko? Sa palagay ko, bagay na bagay sa'yo ang kulay na yan. Ay, nako. Ang gum ko. Sira na ito. Pati na rin ang mga kilay ko.
Kailangan kong idikit muli ang mga ito. Hindi mukhang maganda yon.
Ginawa ko. Nabalik ko ang aking mga kilay.
Oh, ikaw na. Tumakbo ka! Matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Ang sa mga kamay ko ay umaabot na sa chewing gum. At hindi ko na mapigilan pa. Bakit ko nga ba pipigilan? Pagkatapos ng lahat akin ito. Napakaraming chewing gum. Halos hindi magkasya sa bibig ko. Pero hindi bale.
Iniisip ko na masama ang kalalabasan nito.
Kaya ko itong pakibagayan. Huwag kang maging masyadong dramatiko, Vivian. Kontrolado ang lahat. Tingnan mo ito. Nakikita mo ba ito?
Tama na, Peter! Sapat na yan! Pumuputok na ang bula!
Hi, Vivian.
Tama ka, Mary. Nagsanhi ito ng totoong pagsabog.
Tulungan mo ako! Naipit ako!
Para kang gagambang nasakal sa sariling sapot.
Ngayon ako ang mauuna. Oh, cookies at gatas. Bakit ang konti lang nito? Mayroon lang. Hindi ko ito gusto.
Vivian, buksan mo ang sayo. Sa akin ay mas malaking bahagi. Ayos! Masaya ako! Mahilig ako sa cookies at gatas. Ibig sabihin, may malaking bahagi si Mary? Itaas mo ang takip mo.
May 100 cookies at isang malaking baso ng gatas pa. Gusto ko sanang makipagpalit sa'yo, Mary, pero dito na lang ako. Binababad ko ang cookie ko sa gatas.
Sa tingin ko gusto ko ito. Mukhang masarap.
Oo, mahusay iyon. Hindi ako nadidismaya. Panahon na para mag-milk battle at kahit papano.
Nako! Nalaglag ang nag-iisa kong biskwit.
Maaari ka pa bang makalabas?
Hindi sa palagay ko.
Minsan ang kalat mo talaga, Peter. Ginagawa.
Inumin ko ang lahat ng gatas at saka ko kakainin ang aking cookie.
May gatas ka sa nguso.
Masarap. Ayos.
Peter, nakakatawa ka.
Salamat sa papuri, Vivian, pero oras na para magtrabaho ka na.
Grabe, ang daming frosting dito. Ang saya. Sa tingin ko magdadagdag ako ng gatas.
Nalaglag ko rin ang cookie sa baso ko. Naku! Pero baka mas mabuti nga iyon.
Tingnan mo ang nangyari sa gatas ko. Naging tsokolate na lahat.
Ano ang ginagawa mo, Vivian?
Ang paggawa ng pinakamasarap na inumin sa mundo. Lahat ng sangkap ay nakasalansan na at ihahalo ko ito sa isang shaker.
Ah, magandang ideya. Magaling na trabaho.
At ngayon tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Kailangan kong ibuhos ang aking cocktail sa isang magandang baso. Ito ay bagay na. Mukhang napaka-tsokolate. Gusto ko yan. Gumuhit ng isang payong at pagkatapos ay maaari ko nang tikman ito. Mas maganda pa kaysa sa inaasahan ko. Hindi kapani-paniwala ang lasa. Hindi ko maipaliwanag. Ayos. Naiinggit ako sa'yo. Anyway, ito ay walang silbi. Ang mahalaga ay ang lasa. At gusto kong sulitin ito ngayon. Sige na, Mary. Halika na! Handa na ako. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang daming cookies dito.
Susubukan ko ang ilan. Sarap. Pwede ba kaming makakuha?
Huwag mo nang isipin. Nakain mo na ang iyo. Sa akin na lahat ito. Ay, hindi! Hindi ang cookies! Oh, tama ka. Kasalanan mo na rin. Sa tingin ko, nahulog ito sa gatas ko. Kaya hindi pa lahat nawawala.
Ngayon na ang pagkakataon natin, Vivian. Panahon na para turuan si Mary ng leksyon.
Anong ginagawa mo? Tigilan mo. Nabasa ako dahil sa'yo.
Ito ay magiging masaya at talagang kawili-wili. Bakit kaya marami ang may masasarap na mga paborito? Isa lang ang Twix bar ko. Sana masarap ito. Uy, tingnan mo kung saan mo tinatapon ang basura. At ano ang gagawin mo, na? Tumigil ka sa pag-iyak na parang babae. Sa tingin ko kaya kong hatiin ang candy na ito sa ilang iba't ibang bahagi. Matutulungan ako ng lagaring ito. Ay, tanggalin mo yan sa akin. Oo, huwag mo kaming hawakan. Hindi ko naman gagawin. Ang lagaring ito ay para sa aking mga candy bar. Wala itong kinalaman sa...
Oh, Jason, ginaway sa'yo. Meron sa paring sound.
Natatakot ako! Natatakot! Takot? Isa lang tong Twix. At bawat momo ay mahalaga.
Ang sarap! Matagal na mula nung huli akong kumain ng Twix.
Parang kamangha-mangha. Ako naman ang kakain ng tsokolate. Pero una, kailangan kong itapon ang mga pambalot ng candy. Ngayon, pwede ko nang kainin ang mga tsokolate. Wow, gutom yan. Talaga bang masarap ang Twix? Oo nga. Alam mo kung anong bagay sa tsokolate? Gatas.
Sige.
Aba! Bakit lahat ay nagtatapon ng mga bagay sa akin? Wala kang...
Wala kang ideya kung gaano ito kasarap.
Ito ay chocolate.
Maglagay ng gatas at tsokolate bar.
Ang daming tsokolate. Astig. Ang galing. Ah. Ano ang tinitingnan mo? John, dapat ka nang kumain. May naisip ako sa magandang ideya. Nakakabagot ang kumain lang ng tsokolate. Mas masaya ang magtayo ng malaking tore gamit ang mga ito. Perpekto ang Nutella para sa pagtatayo.
Pakiusap!
Wow, John, tunay kang taga-buo.
At nako?
Kasi ako'y isang sobrang galing namin sa pagbuo ng mga bagay.
At magaling silang kumain ng mga bagay na ginawa ng mga lalaki. Ah, teka. Ano ang ginagawa mo?
Winston, nanginginig ka.
Ito'y...
Pasensya na, John. Talagang masarap ang tsokolate.
Ayos lang. Ang helmet ko'y...
Ilan ang chips meron? Marami. O hindi. Marami kang chips, pero ako ay may maliit na chip lang. Kailangan ko ng magnifying glass para makita ito. Mukhang napakasarap. Sa tingin ko ay napaka, napaka, at napaka, napakaliit.
Masarap.
John, ikaw na.
Sa wakas, talagang nakakuha ako ng...
Gutom.
Ano?
Si Kirunuwa si Kitra chips and guys. Hadaw to mababexing.
Kakailanganin ko ng kaunting dagdag na tulong. Ayan na. Ngayon ipapakita ko sa iyo kung paano kumain ng chips. Alley-oop!
Parang lasa niyan.
Kaya mabuti, pero...
Well, ngayon ay maaari ko nang kainin ang aking mga goodie. Aray, sobra na. Masakit na ang ulo ko. Wala na akong magagawa. Napakasarap kasi ng mga chichirya na ito.
Uy.
Well, maliligtas ako ng helmet ko. Anong problema? Pero ngayon, gusto kong turuan siya ng leksyon. Sirain natin ang kastilyo ng potato chip gamit ang kotse. Ang sarap, pero ang sakit, oh. Oh, Emma, malas ka sa candy. Maraming salamat, Ginong Obvious. Hindi ko na kailangan na sabihin mo pa sa akin yan. Pero hindi pa rin lahat ay talo. Kaya kong palakihin ang kahit pinakamaliit na candy sa harap ng iyong mga mata gamit ang modernong teknolohiya. Halimbawa, isang iPhone. Wow! Hindi ko akalain na posible yan. Siyempre posible. At talagang masarap.
John, ikaw na.
Salamat.
Ikinin ko lahat sa duha candy na at sa isang kainan. Handa ka na ba?
Oo, handa na kami. Pero sa tingin ko hindi ka pa. Hoy, pero may mas maraming candy sa mesa. Huwag mo nang galawin. Hindi yung mga Skittles mo. Akin lang iyan. Hindi pwede. Hindi! Pero hindi ko madesisyonan kung aling kulay ang uunahin ko. Sa tingin ko, lulutasin ko ang isyong iyan sa pamamagitan ng pabunot.
Alin sa mga candy ang mauuna?
Yung berde.
Wow! Ang galing!
Hindi. Hindi. At pagkatapos ay kakainin ko ang lahat.
Gusto ko ng lottery. Baka magbigay ito sa akin ng something din. Cool. Ano itong malaking candy?
Yasmin.
At may mas maraming candy sa loob. Ang galing.
Magic Lottery. Gusto ko rin yan. Pwede ba? John, pwede mo rin ba akong bigyan ng candy?
Nandito na ako.
Siyempre. Mabait akong tao. Ibabahagi ko sa lahat. Ano? Muli, lahat ay masuwerte maliban sa akin. Nakakuha lang ako ng isang gummy eye. John, anong pinagtatawanan mo? Isa lang ito, pero masarap pa rin.
Naku, halika na!
Sa tingin ko, nabigyan ako ni Emma ng ideya para sa prank. Ano?
Sige.
Tingnan mo ang ginawa ko. Ngayon wala na akong mata.
Nakakatakot talaga! Gawin mo yan para sa akin! Lumayo ka sa akin!
Ano? Oh!
Tulong! Ako!
Kits, Emma.
Oh, ang galing! Dahil
Ngayon ay nadulas na ang ibang tao.
Anong cereal ito? Saan nanggaling ang mata na ito?
Kawili-wiling pelikula. Masarap na cereal.
Tara na!
Salamat.
Oh, tapos ng kakilakilabot na biro na yon, isang masarap na gummy ang kailangan ko.
Oo.
Sang-ayon, hindi ko rin matatanggihan ang masarap na gummies. Astig. John, ano pang hinihintay mo? Wala, wala. Ang sa akin lang ay meron akong lakas ng loob, hindi tulad mo.
Mamatay ka!
Lasa.
Tap.
Masarap ang mga mata na ito.
Bakit hindi mo ibahagi sa akin? Hindi! At ako rin! Magkaibigan tayo. Ako! Mga babae, huwag kayong mag-away. Hindi ko bibigyan ng sino man sa inyo ng kahit ano.
Oh. Teka, anong nangyayari?
Ano?
Nakakakita na ako ng maayos ngayon, John, ang mata ng tao.
Hindi gaanong nangyari.